Afternoon mga bro. Dito naman tayo sa mga alaga natin. Yun. Hindi ko na napapansin yung ating... naglilimlim pa rin pala yung manok natin. Pero parang hindi ko nakikita yung kapares ng video natin. Saan na kaya? Ang dami na kasi nila, kaya hindi ko na makita-kita lahat. Ang dami na kasi masyado nila. Yan, lapag ko lang muna para kahit papaano makapagpakain tayo ng maayos. At magkakarga rin tayo ng tubig. May maingay na yan, nagkakarga ng tubig dito eh. Maya maya mawawala na rin yan. Right.
Ayun, mga bro. Ano? Ha? Iba, wala rito. Nagalaan. Nagalaan yung iba. Ayan. Madan! Aywa.
Too much empty here. Too much empty.
Too much empty?
Five pata, five tanker.
Why five?
Water, water, five tanker.
Where water go? Yun lang, kakarga siya ng tubig, nakakalima na raw siya.
Nakakalima na raw siya. Wow, naglilimlim na pala yung isa natin ngayon. Black natin na isa. Naglilimlim na pala. Silipin nga natin kung may itlog. Naglilimlim. Yun yung sinasabi kong bago. Ayan. Yung bihag natin na bago yun. Yung blue bar. Ah, yung checkered pala na gawi rito sa may gitna. Tingnan natin kung yun nga yun. Pag walang singsing yan, bagong bihag yan. Pero pag may singsing, hindi na bihag. Pero sa palagay ko bihag yan kasi ayaw bumaba eh. Silipin nga natin dito kung ano, kung meron. Diba? Diba? Mahintay. Ano? Hindi kita eh. Mukhang wala pa. Alright. Maya, silipin ko na lang yung video ko kung ano. Ito pa isa. May itlog din ata to dito. Ayan, meron isa pa rin ang itlog. Manok natin. Hindi ko na pinisa yung tatlong itlog. Yun nga yung bihag natin, hindi na rin pala umalis. Yan lang pala siya. Bagong bihag natin. Hindi na pala umalis. Pero, ang hindi ko makita, yung kapares ng ating Dijon. Yun ang hindi ko makita kung nasaan. Kawawa naman yung Dijon natin. Bagay, marami naman dyan. Marami naman siya pwedeng iparisan dyan. Time check. 5:35.
Ayun, yun nga yung bago nating bihag. Walang singsing yun. Kaya alam natin na yun ay bagong bihag kasi lahat ng mga ito may mga singsing. Kung hindi singsing ng PH, singsing ng kulay orange. Yung mga bihag naman natin at yung mga bago na nandun sa atin. No? Ayun nga siya, wala nga siyang singsing. Ayun, no? Bago nga yan, bagong bihag natin yan. Yung dalawa sa baba ay magkapatid yan. No? Itong isang to, parang bihag din to. To. Bihag nga ba yan? O dati na yan? Dati na natin bihag. Kung may singsing, alam natin na dito yan. Kasi meron tayo na unang tatlong bihag, nandito lang, hindi na umalis. Pagka gumanda-ganda na yung klima, siguro unti-unti na natin ikulong yung iba, yung mga breeder natin. Mga bro, update sa bihag natin ng mga nakaraang araw. Ayun, taas, hindi na umalis, nandiyan dyan na. Goods na goods yan. Lalo nadadagdagan ang ating mga kalapate. Pero meron tayong isang nawawala, hindi ko na makita kung nasaan. Yung asawa nga ng Bigon. Hindi ko na makita. Ano yun eh, cowboy yun eh. Balahibo sa paa. Hindi ko lang alam kung nasaan na. Mga kahapon ko lang ata napansin na hindi ko na makita. At tingnan natin, baka nandiyan dyan lang sa tabi-tabi. Hanggang dito na lang muna ang ating video. Ingat-ingat na lang lahat. At God bless us all. Bye-bye.